So, ayan guys, tara let's i-share ko yung journey ko pauwi sa Pilipinas. Finally, after 7 years, makakauwi na rin ako. So, tara let's samahan niyo ako sa aking journey pauwi sa Pilipinas. Hindi alam ng parents ko na uwi ako. Ang nakakaalam lang ay yung ate ko, ang dalawa kong sister, kasi I want to surprise my parents. So, yeah, it's hopefully maging successful yung aking surprise sa kanila. It's just a simple surprise only. So, prepare ako ng aking breakfast for today bago ako pumunta ng airport. Dito ako palagi, ito. Tsaka yung mga amo ko doon kumakain. Siyempre, nasa dining sila. Ito yung fridge namin. Ayan. Tapos, ayan ang kalan. Dito ako kumakain. Rice cooker, fryer. Ayan. Ito yung water dispenser, basurahan. Ayan. Tapos, ito yung tiny toilet ko. So, ayun. Ayan yung hubad na electric fan. So, ayan. Nakikita niyo ako. Tadaan!